Makapal nga ang mukha mo eh. Ito pa oh, yung sinugatan mo, ga!
Ay, ma'am.
Oh.
Wala kang utang na loob!
Sinungaling ka.
Pinaaral pa kita! Nagtinda ako ng isda, naglalako ng isda, makakain ka lang! Iniwanan mo ako!
Hindi kita iniwan.
Nakarating ang anak mo na siya! Balikan, iwanan, balikan, iwanan! Sino tanga? Ako, di ba? Tiniis ko yun!
Nag-uusap tayo, nagtatrabaho ako ng construction.
Sus! Wag! Oh, nagtinda ka ng trabaho mo!
Sinungaling ka. Sinungaling ka!
Talagang ikaw, sinungaling ka!
Sinungaling ka.
Pinaaral pa kita! Sarili ko, hindi ko napaaral!
Itong ano, ma'am.
Okay, sa saglit lang, sir.
Kilala ko po ito, ma'am,
Okay.
Saglit lang, sir.
lalaki na ito.
Saglit lang, sir.
Dali lang ha.
Hindi ko lalaki yan! Ako mali! Ikaw tama! Walang imik ako! Walang nakarinig! Hindi alam ng mga kapatid ko, magulang ko na naranasan ko sa'yo!
Albert, ilang taon na kayong kasal?
thirty years po, ma'am.
Sa thirty anyos ninyo nagsama, ito ba ang unang pagkakataon na medyo nagkaroon kayo ng konting pagdududa at alitan?
Ay, ano po, ma'am, simula nung nag-abroad siya, ma'am.
Mm.
Hmm, nag-ano, lipas ng mga, ano, isang taon, eh, mayroon na po kung unti-unting nalalaman sa kanya kasi pinapatay niya po yung wifi nung nasa ano niya, cellphone niya.
Medyo. Mm-mm. Kailan siya nag-abroad? Kailan ba siya nag-O F W?
Um, year two thousand twenty-one po.
Ilang twenty twenty-one. So sa makatuwid, pag, uh, halos pagkatapos ng pandemic, ano?
twenty twenty-one. Opo.
At uh, ito na ang naging mitsa o parang ito na naging simula para magkaroon ka ng pagdududa.
Oo nga po eh.
Okay. May mga nakita ka ba? May ebidensya ba? Kasi ang ano nito, nahuli mo lang na may kausap. Eh kausap lang naman pala. Ano, anong tema ng pag-uusap? Bakit ka nagdududa?
Ah, nag-aano po sila, ma'am. Nag-video call.
Mm.
So, ano, wala lang po sa akin yon.
Mm.
Nung ano, tumagal-tagal eh, nahuli ko talaga siya mismo na, na naligo, nag, umakyat sa taas at uh, nagtalukbong sila. Siya, tapos pinakita niya yung ano niya, katawan niya, baga, live po sa cellphone, video call.
Live? So, video call na naliligo siya.
Oo, tapos sabay tumakbo siya sa baba. At uh, sinalubong niya ako, ma'am. Mana, ano lang siya, nakaduster. Hindi niya inamin, nakita ko po yung cellphone na naiwan niya doon at tinakbo ko kaagad.
Ah, eh bakit siya tumakbo? Dahil nahuli mo na.
Opo, tumakbo ako kaagad doon sa may ano ng cellphone. Isang, mayroon pa po, mga one year na ang lumipas, babalik siya ulit.
May iba pang insidente.
Ngayon, eh, medyo napilitan ako kasi gawa ng marami po kaming anak, siya po ang anak namin.
Siyam ang anak ninyo.
Opo, ma'am.
Dali, ilang taon ka na ba, Albert?
forty-nine po, ma'am, ngayon.
Ang asawa mo, uy,
Birthday ko kahapon, ma'am. Eh, hindi siya sumipot, ma'am.
Happy birthday.
hindi nagpakita sa'yo.
Oo, ma'am. Hindi na, hindi siya po.
Kasama mo naman yung mga anak mo. Ilang, ilang taon ang mga anak mo?
Pumunta,
Yung panganay niyo, ilang taon?
ano, twenty-seven, twenty-seven na ngayon, ma'am.
twenty-seven. Okay, babae o lalaki?
Babae, special po yun, ma'am.
Ah, special child.
Opo.
Nandyan sa inyo, nandyan sa iyo, ikaw nag-al.
Opo, ma'am.
Eh, yung bunso ninyo,
Ano, nine years old.
nine years old. Nag-aaral naman lahat ng mga bata.
Opo, ma'am.
Okay.
Ayaw niya magpakita, ma'am.
Kahit sa mga bata, hindi siya nagpapakita sa...
Hindi, hindi, ma'am. Hanggang ngayon, halos ano, ma'am, mag isang buwan na, eh, papalit-balik lang po siya pag pumunta siya doon sa bahay, bumalik ka agad.
So, gaano katagal? Ano ang dahilan niya? Ba't hindi siya dyan sa inyo?
Eh, ano po, ma'am, sabi niya tutulong siya sa akin dahil may sideline siya.
Mm.
Mutulong siya sa agent niya sa ano, sa agency. Binutingting ko po yung cellphone niya, ma'am, eh.
Oh.
Nakita ko po yung ano, picture nung ano. O, ito po, ma'am.
Ito, ito yan.
Ito po.
At uh, magkaakap, ano?
Nagkaakap po sila, ma'am.
Mm-mm.
Sabi niya po, ma'am, kamag-anak niya, ma'am. Hindi niya kamag-anak yan, ma'am.
Kilala mo ba ito? May pangalan ba ito?
Oo, kilala ko po yan si Rene. Rene Quintana po, ma'am.
Paano niya nakilala daw?
Video call.
Pwede naman natin pag-usapan ng maayos. Bakit di natin tumawa yung picture namin ni Rene? Tagal na yan. Sinabi ko na sa'yo.
Kabit mo yan eh.
Ngayon ko lang nakita.
Kabit mo yan.
O, sige, hindi kabit ko kabit!
Hindi ka, hindi ka umuwi.
Ngayon,
Doon ka natutulog.
ilang araw hindi ako natutulog. Sa kondisyon ako natutulog. Yung pahiya mo kaya sa akin yan. Kaya mo kaya. Tagal na yan yung picture na yan.
Hindi matagal nakatago mo sa cellphone yan. Hindi ka nagsabi sa akin.
Hindi, hindi ngayon.
Bukod nung una kay, kay Glenn, kay Glenn Alado, ngayon nag-ano ka na naman bago.
Sino po ba itong lalaki na nasa litratong to?
Ma'am, dati yan, ma'am. Yung dalagat binata pa kami.
Mm-mm.
Ex ko po yan siya. Nakatira kami dati sa reclamation.
Ah, ex mo. Mm.
Naging kami.
Mm.
Ngayon, yung lalaki na yan po yan, ma'am, noong two thousand thirteen, nagkahiwalay kami nung panahon na yan, ma'am, kasi nung panahon na yon, yung sa kagipitan ko, nanghingi ako ng tulong sa kanya.
Mm. Mm.
Ngayon, nung panahon na yon, ma'am, yung parang nagka...
Sandali, twenty thirteen, mag-asawa na kayo.
Upo.
Oh.
Ngayon, naghiwalay po kasi kami niya noon, ma'am.
Hindi po kami naghiwalay, ma'am. thirty years na po kami hindi kami naghiwalay, ma'am.
Ngayon, itong litratong to, kailan ito kinuha?
Tagal na po yan, ma'am.
Mga ilang taon na?
Kasi noong two thousand thirteen pa yan eh.
Bago pa yan.
Bago ko yan, ma'am, nakita ko sa cellphone niya, ma'am, lasing siya. Dahil bukod kay Glenn Alado, mayroon pa pala rito sa Maynila.
twenty. Sino naman si Glenn Alado?
Yan, ma'am.
Kapitbahay ko yan, ma'am, sa probinsya, sa Balagtas, Matagob Leyte, ma'am.
Kabigan ko lang yun sa TikTok.
Oh.
Kapitbahay ko yan, ma'am. Kilala ko yan eh.
Ito si Rene?
Opo.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Kailan ba nagsimula na meron kang pagdududa?
Hindi lang po ako nagdududa, ma'am.
Oh.
Kasi nung una, ma'am, nagtitiktok yan siya, ma'am. Halos makahubad na siya, ma'am. Shirt niya maiksi. Sinasaway ko siya, ma'am. Sabi ko, may asawa ka na't may anak, bakit ganyan ka magkilos? Pinatigil ko siya, ma'am.
Mahirap kasi sa'yo eh.
Ayaw niya, ma'am, kay bakit ano raw pakialam niya, hindi naman niya ako mahal.
Di, lahat ng paratang mo, sige, tanggapin ko yan. Pero sa totoo yan, Yung tao na yan, ang laking tulong yan. Sa kung tutuusin nga eh, makapal nga ang mukha mo eh. Alam mo ba yon? Ha? Ito pa oh, yung sinugatan mo, gag!
Ay, ma'am. Oh, da- dahan-dahan lang po, ma'am, ha?
Sino
O, kalma lang tayo.
Hindi kita.
nag-hospital sa akin? Sino nagbayad sa ospital? Siya!
Walang nagbayad dyan. Pulis na nag-asikaso sa'yo.
Alam mo, dahil sinungaling ka!
At saka aksidente yun.
Sinungaling ka kasi anong insidente? Ako nagsusugat sa sarili ko! Nahinampas mo ako patalikod!
Aksidente yun, ma'am. Pinalo niya ako ng bote, ma'am, nung nagalit siya.
Sus!
Sinangga ko siya ng electric fan, ma'am.
Bakit andyan yung mga anak natin? Alam mo ba ako lumayo sa'yo?
Okay.
Hindi ako pwede magsalita!
Bigyan natin ng tubig.
Dahil wala kang utang na loob!
Sinungaling ka.
Pinaaral pa kita! Gag!
Sinungaling ka.
Ha? Nagtinda ako ng isda! Naglalako ng isda! Makakain ka lang! Gag! Sino nagbuhay ng anak mo siyam?
Sinungaling.
Iniwanan mo ako!
Hindi kita iniwan.
Nakarating ang anak mo na siyam! Balikan, iwanan, balikan, iwanan! Sino tanga? Ako, di ba? Tiniis ko yun!
Nag-uusap tayo, nagtatrabaho ako ng construction.
Sus! Wag! Oh, nagtitiis! Ano
Sinungaling ka.
Okay.
trabaho mo?
Bigyan na ng tubig.
Ano trabaho mo?
Sinungaling ka.
Talagang ikaw sinungaling ka!
Sinungaling ka.
Sino ulo ka?
O, sandali lang, ha?
Sino ng babae? Sarili kong motor! Pinasakay mo babae mo! Kumare ko pa!
Babae.
Pero may narinig ka ba sa akin? Ngayon lang dito!
Mm.
Tiniis ko yon kasi kahihiyan mo, kahihiyan ko! Ngayon, nanghingi ako ng tulong dyan dahil sa ginawa mo!
Saan mo yung tubig?
Mula nang nagsama tayo, iwanan, balikan, iwanan, balikan, pinaaral pa kita! Sarili ko hindi ko napaaral! Nag-abroad ako! Sino humawak ng pera? Ha?
Sinungaling ka.
Sino humawak ng pera? Padalhan nga seventy thousand, sixty thousand, one hundred thousand! Nasaan?
Hindi dahilan upang magtrabaho ka para malalaki.
Ultimo Durabox, wala! Ah, manlalaki! Hindi ko lalaki yan! Ako mali! Ikaw tama! Walang ibig ako! Walang nakarinig! Hindi alam ng mga kapatid ko, magulang ko na naranasan ko sa'yo! Bakit?
Tin, tin.
Hindi pa ba sapat to? Dose ang tahi! At saka tandaan mo, hindi ko ipagpapalit na siyam na anak sa isang lalaki lang. May utak ako. Tandaan mo, kaya ko ba ipaikot ang piso? Ipalit ko sa benching ko? Sira ulo ka. Ikaw kasi wala kang utak. Alam mo kung bakit? Ha?
Oh, hayaan mo na.
Wala ka nang ginawa kundi umasa sa pinaghirapan ko. Tamad ka kasi. Pinadesisyon kita eh. Sino bang, sino ang mahalaga mo?
Sinungaling ka.
Si Asday o ako? Sabi mo si Asday, magkasama kayo, di ba?
Sino si Asday?
Yung kabarkada niya yan, lalaki po, niyayaya po yan siya, ma'am. Kung saan po yun sila para magpampalaki ng ari, niyayaya po siya. Hindi po yan siya umuwi sa amin two years.
Yan, totoo.
Kasi mahiya siya magpakita sa
Oh.
Nag-aral pa ako ng
akin. Kahit ipatingin ko tong sarili ko, walang nakatikim na ibang tita sa akin, Bert. Ikaw lang.
Ay!
yung pagkalaki ng ano ko, ari ko, ma'am, dahil doon sa tali yun, ma'am, nagtitraining kami, naipit yung ari ko doon sa pagtitraining ko na ano.
Sinungaling ka nga, ayop ka. Doon pa sa
Ngayon,
Paano po lalaki yun, sir?
wisit ka.
naipit po yun, ma'am, dahil nag-ano kami ng tali.
Anong hindi naipit? Gawin mo.
Ang sinasabi mo nga naman ay lahat ng pera pinapadala mo para sa mga bata.
Opo. Opo.
Ano ang ginawa mo doon sa pera?
Wala.
Ma'am, ginawa ko, ma'am, nag-ano kami, nagpuhunan kami ng ano, junk shop, ma'am.
O, ano nangyari doon sa junk shop?
Tapos, ma'am, nalugi kami dahil may tindahan din po kami.
Hmm.
Ngayon, Nagdududa siya na binabastarda ko, hindi naman ako nag-iinom, wala akong bisyo, ma'am.
Mm-mm. So, ibig sabihin, kayong dalawa ay meron kayong mga hinaing sa isa't isa. Okay? Hindi natin matutuldukan at mabibigyan ng solusyon kung init ng ulo at yung alab ng damdamin ang paiiralin natin. Gusto ko sana isaalang-alang ninyo yung mga anak ninyo. Mm-mm.
Noon, ang bait ng amo ko, pinadalan ako ng pera.
Ah.
Hindi niya alam.
Yung sa, yung nung nag-O F W ka pa.
Oo.
Oo.
Ngayon, ma'am, binigyan ako ng vacation. Ang ginawa niya, ma'am, tinago lahat.
Mm-mm.
Cellphone, relo, passport, ma'am.
Ay, nako.
Hindi ako nakabalik.
Ay, magagalit ang amo mo nun.
Kaya na-detain. Talagang galit, ma'am.
Oo.
Blacklist ako sa Saudi.
Ma'am,
Daisy, ikaw, ano naman ang masasabi mo tungkol sa pagsasama ng mga magulang mo?
Para sa amin po kasi hindi na po kami okay dyan eh.
Palagay mo ba, may puwang pa ba para magpatawad ang sila? Para sa pamilya?
Si Mama po, pwede pang magpatawad si Mama. Si Papa po kasi dinadamdam po lahat eh. Kahit mali na po yung ginagawa niya. Pinaparatang niya kay Papa, Mama eh. <laughs>
Oh, ayan, medyo emotional, emotional na rin si Daisy, ano? Palagay mo ba dapat bang magpatawad ang mama mo o hayaan na natin sila na magkahiwalay na ng landas para maging mas tahimik ang pamilya ninyo?
Hindi. Si Mama po kung hindi na po talaga kaya ni Mama eh. Kay Mama po kami kumakap.
So, okay. Kasi mukhang si mama ang mas may pagkakataon at uh, pamamaraan para maghanap buhay. So, ano ba ang gusto mong mangyari?
si, itong ano, ma'am, kilala ko po ito, ma'am,
Okay, sa saglit lang, sir.
Okay.
Saglit lang, sir.
lalaki na to.
Dali lang ha.
Saglit lang, sir.
Okay. May litrato, pero kasi kailangan natin ng ebidensya na higit lang sa litrato para kasuhan mo ang asawa mo ng kung ano man. At kahit na magkaroon kayo ng kaso para sa hiwalayan, ang korte ay uh, magbibigay pa rin ng pagkakataon para kayo ay mag-ayos.
Gusto ko, ma'am, ihinto ko muna yung pag-abroad niya, ma'am. Kasi, ma'am, lumalaki yung ulo niya, ma'am.
Alam mo,
Hindi ko na talaga siya pinapaalis, ma'am.
Wala naman pong problema, sir.
okay.
Pero kung sakali man po ba na dito magstay si madam, kaya niyo pong suportahan yung nine na anak po ninyo na meron pong special
Mm.
Hindi, ma'am, pinauwi ko nga siya, ma'am.
child pa po.
Hindi siya umuwi siya, ma'am. Kaya ako nag-ano talaga dyan. Dahil hindi siya umuwi siya, may gusto, ma'am. Ayaw umuwi, ma'am.
Okay. Kung makakaalis man si ma'am, may kontrata yan. Hindi basta-basta na makakaalis. Kahit ngayon, kung nakakontrata na siya, uh, mahirap.
Mm.
Anong kadahilanan para magsama kayo sa kahirapan? Ganon. Kasi ako, Shari, practical ako eh.
Ah, yes, attorney.
Practical ako, lalo na may siyam na anak.
Opo.
Ni hindi na kami umaasa na maging mag-asawa talaga kayo eh. Pero maging maayos ang pakikitungo nyo sa isa't isa, higit sa lahat, maging maayos kayong mga magulang sa mga anak ninyo. Yun ang kailangan.
Kaya naman po ako, ma'am, na parang natatakot talaga akong umuwi, ma'am.
Oo.
Kasi natakot ako, baka mamaya hindi ako makabalik.
Mm-mm.
Kawawa naman, wala, hindi makapag-aral ang mga anak ko.
Okay. Understood. Understood. Naintindihan natin yan.
Kaya nga po hindi ko, pag tumatawag po siya, ma'am,
Gawa-gawa lang niya, ma'am.
Okay.
parang umiiwas.
Mahal na mahal ko po siya, ma'am.
Umiiwas po ako kasi tapos na po niya kasi tinago yung passport ko. Sa pagkakataon na sana, ma'am, na maayos na sana.
Pa, oo, pa, kasi para sa mga, yan naman yung pagtatrabaho para sa mga anak.
Wala eh.
Ma'am Melba Matias, ire-refer po namin ang kasong ito sa inyo and hopefully pati po ma-involve po Natin ang ah, City Social Welfare Office natin for counseling or ah, para po mamagitan para magkaroon ng pagkakataon na mag-usap ng masinsinan at higit sa lahat para po mapangalagaan natin ang kapakanan ng mga bata kasi meron pa pong nine years old, yung pinakabunso yun.
Yes po. Yes po, ma'am. Opo, ma'am.
Huwag naman po kayo mag-alala dahil sasamahan pa naman po namin kayo sa M S W D para magkaroon po ng pag-uusap pa po para sa mga bata.
Mm-mm. Oh.
Yung mga bata po ang ipapriority po namin dito.
Yes.
Kung ano man po yung kailangan po ng mga bata, no, yun po muna yung unahin natin. Siguro po, ito pong ah, sinasabi po ninyong ah, panlalalaki ni Missus, pag-uusapan naman po natin yan sa barangay.
Okay.
Salamat po.